Totoo ba na ang paglalagay ng softdrinks sa karne ay nakakapagpalambot? Try natin yan. Kasim ng baboy, pare. Timpla ng barbecue. Pantay na pantay yan. So, ilalagay natin yung isa dyan. Dito rin. Haluin natin parehas. Kasama talaga yung balat ng kalamansi. Ah. Try nyo, masarap yan. Huwag nyo nang kakainin. Yung isa, lalagyan natin ng Mountain Dew. So, ibababad natin to ng isang buong araw at isang buong gabi. Tapos, bukas iihawin natin. Tapos, tingnan natin kung talaga bang mas malambot yung may softdrinks sa wala. So, ito na sila, naka-stick na. Ito yung walang softdrinks. Ito yung meron softdrinks. Kita nyo naman na mas mapula yung walang softdrinks kasi hindi siya na-dilute, di ba? Ketchup talaga. Sa ating ihawan. Tapos meron tayong pamahid dito. Ito lang din yung timpla kahapon na walang softdrinks. Ito yung walang softdrinks. Ito yung may softdrinks. Dito muna tayo sa wala, sa pangkaraniwan. Oh, sarap oh. The perfect bite, pare. <laughs> Asan typical na barbecue? Ngayon dito tayo sa may softdrinks, pare. The perfect bite. Ano masasabi mo? Mas malambot ba yung may softdrinks o hindi?
Malambot. Pero
Mas malambot siya. Konti lang ang lamang. Minimal pero meron siya. Kayo na bahala sa impormasyon na yun kung anong gagawin nyo. Pero ang tanong ko, baka meron nakakaalam dyan kung bakit. Kung bakit mas malambot yung may softdrinks, di ba? Try nyo mga inaanak, ano yung dapat nyo ba i-try?
Ano?
Ninong Ry merch, pare, yan o, ang ganda niya, no? Search nyo lang tapos check out nyo na.